Ipinahiram ko ang asawa ko. Ikaw, payag ka bang ipahiram ang asawa mo? Isang mapagpalang oras sa ating lahat. Andito na naman ang inyong lingkod upang maghatid ng isang kasaysayan na tiyak nakapupulutan natin ng aral. Ang ating kasaysayan sa oras na ito ay pinamagatang Ipinahiram ko ang asawa ko. Tatlong taon na rin kami nagsasama ng misis ko na si Jana. Pero hindi pa rin kami nabibiyayaan ng anak. Halos limang taon ko rin siya naging girlfriend simula nung college. Mas nag-iingat kami noon para hindi siya mabuntis. Pero ngayong mag-asawa na kami, hindi na nga kami nag-iingat. Ngunit hindi pa rin siya mabuntis. Tawagin mo na lang po akong June. Pareho kaming twenty-seven years old ng asawa ko. Pareho kami nagtatrabaho sa isang kumpanya. Nang magbukas nga ng panibagong branch ang kumpanya namin sa Laguna, ay dalawa kaming na-assign ng asawa ko. Kung kaya, kinakailangan na rin naming maglipat ng mas malapit na maupahan. From Makati City pa kasi kami at malayo na rin ang Laguna. At kahit may kotse kami, mahihirapan pa rin kaming mag-travel dahil na rin sa traffic. Agad naman kaming nakahanap ng two-story apartment sa isang residential area. Tamang-tama dahil may parking na rin. At kayang-kaya namin ang monthly payment nito. Linggo ng umaga, nakarating kami sa lugar kung saan kami titira. Kami ng ilang mga gamit namin. Dining set, sofa, isang T V, at isang kama. At pagdating nga namin, agad kami sinalubong ng isang binatilyo. Siya si Eric. Pero sabi niya, nineteen years old na daw siya. Pamangkin daw siya ng may-ari ng apartment na titira namin. Siya rin daw ang katiwala at maintenance ng apartment. Kaagad niya akong tinulungan na maipasok ang mga gamit namin. Mukhang mabait naman si Eric at medyo mamasil ang katawan niya. Sanay daw siya sa mabibigat na trabaho. At nang bumaba nga si Jana sa kotse, napatingin naman bigla si Eric. Iniisip ko na lang na baka nagandahan lang siya kay Jana. Isa pa, sanay na rin naman ako na may mga lalaking napapatingin talaga sa kanya. Maganda at sexy si Jana. Mapapagkamalan mo ngang dalaga pa ito. Agad naman siyang nginitian ng asawa ko at lumapit na ako para ipakilala sila sa isa't isa. Medyo mahiyain pa si Eric. Nang matapos na nga naming maipasok ang mga gamit sa loob ng bahay, ay nagpaalam na rin si Eric sa amin. Bago siya tuluyang umalis, sinabi niya na siya rin daw ang maintenance dito sa apartment. At kapag may problema at kapag maipaayos kami sa kanya, ipagtanong lamang daw namin siya. At nag-iwan na rin siya ng contact number. Makalipas ang ilang araw, naging okay naman kami ni Jana sa lugar. Araw ng Sabado, nakita ko si Eric. Tinawag ko siya at agad na lumapit naman sa akin. Mayroon daw kasing nagpapagawa sa kanya ng sirang shower sa kabilang pinto. Nang nasa pinto na nga siya, ay nakita niya si Jana na nakaupo sa harap ng computer. Kaagad naman siyang binati ni Jana. Napansin ko na bahagyang ngumiti si Eric. Nahihiya siya kay Jana. Iba ang pakiramdam ko kay Eric. Lalaki rin ako kaya alam ko. Nahihiya lang siya sa akin. Siguro kapag wala ako, baka kinakausap niya si Jana. Wala namang problema sa akin kung humanga siya sa asawa ko. Natural lang naman yon sa edad ni Eric na nineteen at masarap sa pakiramdam kapag may humahanga sa asawa ko dahil ibig sabihin lang, magaling ako mag-alaga. twenty-seven years old na si Jana, pero maganda at malakas pa rin ang dating dahil maalaga ito sa kanyang sarili. Nagmamadali na ang umalis si Eric dahil alas tres na daw ng hapon. Uuwi na daw siya dahil hinihintay na rin siya ng tita niya. Ah, sige po kuya, uuwi na po muna ako. Nagpaalam na rin siya kay Jana. Nasa kabilang kalsada lamang ang bahay ng tiya niya na kanyang tinutuluyan. Nang makaalis si Eric, biniro ko si Jana. Babe, wala ka bang napapansin kay Eric? Tanong ko sa asawa ko. Wala naman. Bakit? Sagot naman niya. Ngumiti ako. Cute siya. Pahabol na sagot ng asawa ko. Natawa naman ako kay Jana. Kaya sabi ko, mukhang may tama sa'yo yun eh. Maganda ang ngiti ni Jana. Hindi naman siguro. Baka kasi ngayon lang nakakita ng tao yon. Pareho kaming natawa sa sinabi ng asawa ko. Nang may kumatok sa pinto at pagbukas ko, isang magandang babae. Agad naman siyang nagpakilala. Siya daw si Jenny. Sa kabilang pinto lang daw siya umuupa. Pinapasok ko na muna siya at sinabi ko na rin ang pangalan ko. At si Jana, ipinakilala ko rin. Nakipagkwentuhan muna sa amin si Jenny.
Sa call center daw ang trabaho niya at bago pa lang daw siyang nangungupahan dito. twenty-four years old lamang daw siya. Taga Valenzuela siya, pero na-promote daw siya ng company at na-assign dito sa Laguna. Kung kaya naghanap siya ng apartment na malapit sa work niya. Dalaga pa daw siya at lingguhan na lamang kung umuwi sa parents niya sa Valenzuela. Napahaba na rin ang kwentuhan naming tatlo hanggang maalala niya ang pakay niya sa amin. Sabi niya kung may number daw kami ni Eric dahil may nakalimutan daw siyang ipagawa pa sa kanya. Naalala ko na may binigay nga pala si Eric na contact number at nagpaalam na nga si Jenny sa amin ni Jana dahil may pasok pa raw siya ngayong gabi. Kinagabihan, matapos namin maghapunan, nagkwentuhan muna kami ni Jana gaya ng madalas naming ginagawa. Napag-usapan uli namin ng tungkol sa pagkakaroon namin ng anak. Binalikan namin uli kung bakit hindi kami makabuo. Tatlong taon na kaming nagsasama. Medyo nalungkot si Jana dahil hindi niya ako mabigyan ng anak. At nalungkot din ako dahil hindi ko rin siya mabigyan ng anak. Napag-usapan din namin na magpatingin sa doktor. Pero nag-decide kami na huwag na muna magpatingin at maghintay na lamang na makabuo. Pero pareho na kaming naiinip. Sumeryoso bigla si Jana kaya, what if try natin sa iba, babe? Biro ko kay Jana. At nagulat siya. Sabi ko, biro lang. Gusto mo? Seryoso ako. Sagot ni Jana sa akin. Di nga. Seryoso ka? Sagot ko na may pagkagulat. If ever, sino naman? Tanong niya sa akin. Ah, sabi ko sa kanya, planuhin namin ang gusto. At kailangan pareho namin gusto talaga. Desperado na kaming magkaroon ng anak ni Jana. Kinabukasan, linggo, alas otso na ng umaga kami nagising ni Jana. Habang nasa garahe ako at naglilinis ng sasakyan, napadaan si Eric kaya nagkakwentuhan uli kami. Tinawagan daw siya ni Jenny dahil meron pa atang ipaayos. Pero sabi ko, mukhang wala pa siya dahil sarado pa at hindi ko pa nakikitang dumaan. Okay lang kuya, hihintayin ko na lang. Habang naghihintay siya, nakipagkwentuhan muna siya sa akin. Nagkaroon na rin ako ng pagkakataon na magtanong-tanong ng mga bagay-bagay tungkol sa kanya. Hanggang natanong ko na siya tungkol sa babae. Tinanong ko kung may girlfriend ba siya. Sabi niya, nagkaroon naman daw siya ng girlfriend pero hindi rin nagtagal. Nabuntis daw niya ito. Pero hindi siya tinanggap ng mga magulang ng babae.
Sa kadahilan ng construction worker lamang daw siya. At inilayo sa kanya ang anak niya kasama ang girlfriend niya. Bago pa lang daw siya dito sa tita niya, mga anim na buwan pa lang. At wala pa daw siyang mga kabarkada o kaibigan. Napansin ko na mukhang mabait na bata si Eric. Tahimik at magalang. Inimbita ko siya na sa susunod na Sabado ay mag-inom kami dito sa bahay. Hindi naman daw siya masyadong umiinom. Minsan lang yon at madali pa siyang malasing. Sabi ko naman, huwag siyang mag-alala dahil pareho lang naman kami. Biniro ko pa siya kay Jenny. Sabi ko, maganda si Jenny, bakit hindi mo ligawan? Natawa naman si Eric. Sabi niya, napansin nga niya, pero focus daw muna siya sa buhay niya. Hanggang sa maisipan ko na, sinong mas maganda? Si Jana o si Jenny? Biro kong tanong kay Eric. Dinaan ko sa biro, baka kasi kung anong isipin niya. Hindi kaagad siya sumagot. Mas maganda ang asawa mo, kuya. Napangiti ako kaya medyo hindi nahiya si Eric. Maya-maya, bigla na lang nagbukas ng gate. Si Jenny, dumating na. Mag-aalas nuwebe na ng umaga. Matapos niya kami batiin, pumasok na sila ni Eric sa kabilang room na inuupahan niya. Maya-maya nga tinawag ako ng asawa ko. Hoy, loko ka talaga. Kung ano-ano yung tinatanong mo doon kay Eric. Natawa na lang ako dahil nakikinig pala siya sa usapan namin kanina. Ano daw ba yung plano ko sa Sabado? Bakit niyayaya ko daw na mag-inom si Eric? Ngiti lang ang sagot ko. Mukhang ramdam na ni Jana kung ano ang plano ko. Alas onse trenta ng umaga, dumaan uli si Eric palabas ng gate nang makita niya ako. Kuya, uuwi na ako. Paalam niya. Sa Sabado ha, eight p m Paalala ko. Sige po kuya, sagot naman niya. After magawa ang mga gawain namin ni Jana, nagpahinga na kami. Nagdadalawang isip pa si Jana sa plano ko kay Eric. Okay lang naman kung walang mangyari sa kanila. Iniisip ko rin na baka, baka mailang din si Eric o di kaya matakot. Kinagabihan, maaga na kaming natulog dahil may pasok na kinabukasan. eight to five ang pasok namin ni Gianna. Kaya six A M pa lang, umaalis na kami sa bahay, Lunes hanggang Biyernes. Dumating na nga ang araw ng Sabado. Matapos namin gawin ni Gianna ang mga gawaing bahay, nagpahinga na kami. At pagdating ng hapon, inihanda ko na ang iinumin namin ni Eric. Inilabas ko yung itinatago kong imported na alak. Bigay pa ng kliyente namin noong nakaraang December.
Nagpa-deliver na lang ako ng lutong barbecue at inihaw na manok. Mag-aalas otso na ng gabi nang dumating si Eric. Short na maiksi lang ang suot nito at fit na sando na white kaya malinis tingnan at medyo labas ang natural na muscle ng katawan niya. At bagong ligo. Tinanong ko muna siya kung kumain na ba. Kumain na daw siya. Binuksan ko muna ang T V at sakto sa P B A. Laban ng Ginebra at San Miguel. Ginanahan si Eric dahil paborito rin pala niya ang team na Ginebra. Habang nanonood siya, inilabas ko na ang pulutan namin, pati na rin ang alak. Inumpisahan ko lang tagayan si Eric. Makaapat na tagay na kami. Lumabas naman si Jana at bagong ligo. At lumapit sa amin. Ang laki naman ng mga mata ni Eric nang makita si Jana. Inabutan ko siya ng isang shot glass at ininom naman niya ito. Sabi niya, matapang daw ang alak. Ayaw niyang uminom. Tumabi na siya sa akin pero nanood na lang ng basketball. Panay naman ang sulyap ni Eric kay Jana. Medyo hindi nahihiya dahil may tama na rin ang alak. Ramdam ko na lasing na rin ako, kaya nagdahan-dahan na ako. Si Levi na ang tinatagayan ko ng marami. Napasarap ng husto dahil mananalo na ang Ginebra at nasa harapan pa niya si Jana. Tumagay na rin si Jana pero pakonti-konti lang. Pakiramdam ko, nahihilo na rin siya. Malapit na namin maubos ang alak at mag-aalas dose na ng gabi. Lasing na si Eric dahil medyo madaldal na. Ako man ay medyo lasing na rin. Pero alam ko pa naman ang mga nangyayari. Hanggang nagbanyo ako at pagbalik ko, katabi na ni Jana si Eric sa sofa. Kinabahan ako pero hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam ko. Hindi na ako lumapit. Naka-off na ang ilaw at ang T V na lang ang bukas, sagot ni Jana. Napasarap ang tulog namin pareho. Alas na lang umi muna namin ang nangyari kagabi. Naging abala kami sa mga gawaing bahay. Lunes, balik kami sa trabaho. Lumipas ang isang linggo, hindi ko pa napapansin si Eric. Inisip ko na lang na baka nahiya siya sa mga nangyari. Pero lumipas na ang dalawang linggo, wala pa rin siya. Hindi ko siya maramdaman. Kaya tinawagan ko siya para kumustahin. Humingi siya ng pasensya sa nangyari. Sa nangyari sa kanila ng misis ko na si Jana. At nagulat siya nang sinabi ko na alam ko lahat ang nangyari. Kaya okay lang. Pero sabi niya, baka hindi na daw siya makabalik dahil biglaan daw siyang pinauwi ng nanay niya sa Mindanao, sa Zamboanga.
Hindi daw niya matanggihan dahil umuwi daw doon ang mag-ina niya. Gusto nang makipag-usap sa kanya at ngayon nga nagkabalikan na sila. At napagkasunduan nila na doon na lang manirahan sa Zamboanga. Mahal na mahal niya ang pamilya niya. Kaya hindi na raw siya babalik ng Laguna. Bigla naman akong natahimik sa mga sinabi ni Eric hanggang nagpaalam na siya. Nagpatuloy naman kami ni Jana sa buhay namin. Trabaho, Lunes hanggang Biyernes. Pahinga, Sabado at Linggo. Makalipas ang dalawang buwan, isang umaga, isang masayang Jana ang bumungad sa akin pagkagising ko. Masaya niya akong ginising, hawak ang isang P T kit na may dalawang guhit. Masayang masaya kami pareho ni Jana. Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang kalokohan sa buhay. Kayo nang bahala kung gusto niyo akong husgahan. Eric ng Laguna. At dito po natatapos ang ating kasaysayan sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam.